Ito, labong. Yan, o. Napakasarap na labong ito. Umuusok pa rin. Munting kanin lang ito, maraming labong. Ayan, o. Kiretagi yung kanin natin, Karen. Sarap. Gawa natin ng konting masarap na bagong kanin. Yaman na. Ayan ang balon-balon, ano? Yung tinira ko. Balon-balon, ano? Oo. Kain na po. Sarap na. Oh. Itong baboy, oh. Sarap sili. Mo lang ano yun, kakainin kong buo. Sarap niya. Sarap. Patapos na ako. At tayo.
Yeah.
Akin na. Kakainin ko na lang buo. Hindi mo na. Ito, oh. Sarap, no? Wow. Nakakamiss po yung labong. Ani po yan, malambot ang labong. Wow. Sarap na. Santa San Jose del Monte, Bulacan.
San Jose del Monte.
Malapit na sa Manila. Hirap ng ano, Toyota ngayon, no? Ito, may hilit, mga idol. Tingnan natin. Para may service na maglo-loan tayo. Tingnan mo. Ha? Kala ko, ano? Kala ko.
Powered na po siya, powered by
Ano? Akala ko ano, idol. Ang tawag? Kulay ano to? Yellow.
Yeah, hindi po, hindi.
Kulay na ba?
Gusto niyo ba, idol, start po natin?
Ay, good morning po. Good morning, good morning.
Good morning, idol. Tama tayo, tilapia. Picture po kami.
Oh, tara, tara, picture, picture.
Ito ko na.
Ay, picture. Ay, mo pa. Toyota, ano, Toyota Guiguinto. Ayan. Ay, San Jose del Monte, yan.
One, two, three. Number one.
Yan, ha. Toyota, dito sa, ano, San Jose del Monte, Bulacan.
Thank you po. Thank you po.
Susunod, dala akong tilapia. Ng ano dito sa Toyota. Ayan, Dito po kami sa Violeta. Violeta to, no? Matagal na ako namimili dito.
Oo nga po eh, ngayon na kayo napasok eh.
Oh, thank you, idol.
Ano ba hanap?
Ano, naghanap lang kami. Ito, mga idol. Yan. Ganda ng mga halaman. Maganda. Ano kaya ito? Ito sa ginagawa kong kubo. Ang ganda ng mga bulaklak ko. Oh, yan ang ganda. Ito 25 pesos lang, oh. Dalo. Ang mura, oh. 2.5 lang daw, oh. Ito, mga idol, ito. Magkano?
7, sir.
Oh, mahal ah. Yung dalawa ito, tsaka ito. Ice Garden.
Oh, sir. Opo, sir.
Bumili akong dalawang ano, pangalan ko.
Golden Becha.
Golden Becha, dalawa, yan. Ganda. Ganda na yung laki, no?
Opo.
Ay, nandito sa Violeta. Dalawang, okay mo na yung radyo.
Tayo pa. Patong mo
Get it.
Po eh.
Meron sagad, tignan mo. Tignan mo, Nel, oh. Ganda ko, tignan mo.
Ganda, oo. Ganda talaga.
Magkano? Magkano sagad?
20 po talaga sagad yan. 25 presyo ko niya, nakilala ko lang kayo. Kala ko kasi nanay, yung
Oh.
Ganda ng puno eh.
architect kayo ni mama eh.
Ganda, 20 daw mga idol, oh.
Sige.
Ganda raw. Ganda, oh. Sobrang ganda niya. Tignan mo ba ito, no? Gusto ni nanay, 20, walang tawad.
T-shirt ko, saan kayo?
Ha?
Ha?
Nanay, magkano to sagad?
Po. Kala ko lang si architect eh. Kasi tinatawaran na ni architect eh. Ba? Ito pa oh. <laughs> Bawal ba? Hindi ah.
Di naman, di naman, di naman, di naman.
Election pa ngayon eh.
Di naman, di naman, okay lang.
Sa ano to din? IBBM po ba to, no?
Oo.
Okay.
Okay, hindi na, pwede. Magkasagad. Magkano yan?
250.
250,000. Anong pangalan sa Bible yan?
Oo, nasa Bible yan. Nasa Bible.
Anong pangalan?
Saikan Perox.
Ito, yan. 250,000 daw mga idol. Yan.
Ah, meron pa nga sir dito.
Ganda. Idol, binigay ng ano, 18,000 ni nanay. Yan, oh. Ganda.
Nakita rin si Idol ng personal.
Ayan, kunin mo yung mga halaman.
Dadala niya ng tilapia.
Tilapia. Iyaw ko ng tilapia sa papaya.
Papaya, no? Ang dami, ano?
Ang daming hinog na papaya. Sarap sa puno kumain, no?
Oo, oo, oo.
Tapos ampalaya.
Oo.
<laughs> Ah, hindi, yun po nakaano eh.
Alam mo, ha?
Wala pa rin sir.
Eh, ng 18,000 ni nanay. 20 years na daw sa kanya yan, mga idol.
20 years.
Ito, tingnan mo, ganda, oh. Dami nagbubuhat, mga idol. 18 years na daw.
Taas pa naman.
Lalagay ko doon sa kubo ko to.
Akyat yung isa dito re.
Ganda nito, oh.
Akyat isa.
Ang tanda ng katawan, no?
Para ano natin. Hindi.
Ang mabali, mahina lang ang katawan yan.
Hindi po.
Bagay, matanda na.
May kabila.
Ay! No.
Sabi hindi sila yan.
Request lang.
Ah.
Baba.
Ano, ano, ano?
Hindi, kanina bumaba siya, nagpa-picture yung
Oo nga, dapat.
Oo, oo, oo.
Sir, bababa yan, bababa yan.
Eh, kaya lang, paano tayo? Eh, di wala tayong kopya.
Wala kang camera. Ito na lang, i-share mo na. Share mo na lang.
Share mo na lang.
Umikot nga kayo sa amin doon. May mga imported kaming halaman na baka ano. Halika, sir. Para magpakuha ka tuloy ng picture sa amin
Doon sa kanila ko imported na halaman.
Saan, saan? Ayan, no? Eh, wala nang paglagyan. Sa ano na lang, kunin ko na lang number mo. Yung sa akin sira eh.
Anong machine po?
Yung machine. Ito, bibili. Ito, magkano ganito, ito?
Ayan, 40.
Ito. Ganda, no? Ito, ang ganda, oh. Sarap naman yan. Yan. Luluto. Ano? Ganda na naman ng pakwan na to. Wow, tamis. Meron tayo. Ano? Sumasalipsip pa to.
Oo, bayung luto.
Bago luto.
Tsaka atsara.
Ayan, oh.
Pwede na yan.
Pwede na yan, Kapampangan. Tsaka yun.
Maanghang.
Alin?
Yung ano, seafood.
Sumasalitsit, mga ito. Oh.
Mukhang di matamis.
Oh. Ito po, oh. Ang taba. Ang taba. Ayan na, kalokoy. Ito, taba, oh. Ah, ito.
Yan, di ba? Ano yan?
Ano ito? Ayan ka na, kalokoy. Bukan. Yan na, Mare. Mela, nasa kayo?
Sir, sabi mo yan, magpara.
May COVID. Oh. Pagkain ito, taba, no? Ano nga?
Maing keni bandal ya masyado. Pero wala.
Taba. Oh. Taba. Sobrang taba. Iba ginagamit pa ng fries ito eh. Pero ito, sobrang taba.
Ano sila?
Sarap. Kain na po tayo, mga idol.
Hindi siya malambot.
Sina, sina.
Maraming tira dito, JR.
Bulangog lo dyan.
Kain na po, mga idol. Yan, o. Dahil naman tayo kumain mga ano, seafood. Yan, o.
Ano pa, ano meron pa malulot?
Malulot na. Ano, ano, ano. Pagka kumukuha, kinuha mo lahat. Ano?
Shake mo, shake.
No. Pagod. Pagod.
Oh, yun lang. Kain na po, mga.
Ayan na po. Ano na alimasag?
Na?
Alimasag, wala na alimasag.
Anong gusto mo? Alimasag o ano?
Yun, oh. Sasama natin dito, eh.